Malaking kinita ni Donald Trump sa pagbagsak ng crypto market noong Biyernes, kasabay ng anunsyo ng bagong taripa laban sa Tsina ng presidente ng Estados Unidos. Nagdulot ito ng panik sa crypto market at bumaba agad ang presyo ng Bitcoin ng halos $20,000 sa ilang oras. Nagmadaling bumili ng pilak at ginto ang mga trader dahil itinuturing nila itong ligtas na kanlungan. Kalaunan, nanawagan si Trump na manatiling kalmado, kahit na maraming investor na ang nawala ng bilyon-bilyong dolyar. Ayon sa Forbes, si Trump ay may cryptocurrency na higit 870 milyong dolyar ang halaga at kabilang siya sa pinakamalalaking may-ari nito sa mundo. Kaya naman, alam niyang magdudulot ng pagbagsak ng merkado ang kanyang pahayag, kaya maaari siyang kumita ng malaki dito. Noong 2019 pa lang sinabi na ni Trump na hindi siya pabor sa cryptocurrency dahil pabago-bago at hindi tiyak ang halaga. Pero halina't alamin natin kung ano talaga ang nangyari at bakit bumagsak ang merkado ng cryptocurrency dahil lang sa isang pahayag ni Donald Trump tungkol sa mga taripa laban sa Tsina na ipapatupad pa lang sa hinaharap. Ako si Alexi Pechiy. Oktubre 14 ngayon. Pag-uusapan natin ng mas detalyado ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, gusto kong ipaalala na sa YouTube channel na ito ay araw-araw may lumalabas na ilang balita at mga analytical na kwento para lagi kayong updated sa lahat ng balita. Kaya inirerekomenda ko na mag-subscribe kayo sa channel na ito. Paki-like na rin at mag-iwan ng komento sa video na ito. Kung gusto ninyong suportahan ang trabaho ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Nakasulat doon na suportahan ang channel ni Alexi Pechiy. Pumili lang kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Noong Biyernes, Oktubre 10, biglang bumagsak ang halaga ng mga cryptocurrency dahil sa mabilis at matinding pagbaba. Ang mga tao ay nalilito sa iba't ibang uri ng supply, tamang pagbasa, paglabas, stocks, at pandikit. Mga panaginip na may kariton. Nabuhay muli ang merkado ng crypto, pero ang pagbagsak ay naging record. Mula sa Bitcoin hanggang sa mga meme coin. Biglang bumagsak ang mga cryptocurrency dahil nagbenta ng kanilang mga asset ang mga investor. At ang mga posisyong may mataas na leverage ay isinara dahil sa biglaan at hindi inaasahang pagbagsak. Ayon sa pagsusuri ng CoinGlass, umabot sa rekord na 19 na bilyong dolyar ang halaga ng mga na-liquidate na posisyon dahil sa mini-crash. Ayon sa The Cobaise Later, kahit na nakabawi na ang presyo ng cryptocurrency mula noon, noong Biyernes ay na-liquidate ang mga posisyon ng humigit kumulang 1.6 milyong trader, isa rin ito sa mga record na bilang. Ano ang nangyari matapos ang banta ni Donald Trump noong Biyernes ng taripa laban sa China? Nag-alala ang mga mamumuhunan, kaya iniwan nila ang kanilang mga mapanganib na puhunan at lumipat sa tila mas ligtas na government treasury bonds at ginto. Ang National Association of Securities Dealers Automated Quotations Index, na pangunahing nakatuon sa mga kumpanyang teknolohiya, ay bumagsak ng 33.56% at ang Bitcoin ay bumaba ng 15% sa pinakamababang antas nito. Pinakamalalang araw ng S&P 500 Index mula Abril. Noong Biyernes ng hapon, bumagsak ang Bitcoin ng halos 120%. Mula sa halagang 122.5 libong dolyar, bumaba ito sa pinakamababang halaga ng mga 104.5 libong dolyar. Ang Ethereum, pangalawang pinakamalaking cryptocurrency ayon sa market cap, ay bumagsak ng 21%. At ayon sa paliwanag ng mga analyst, ang agresibong pagbebenta ng mga cryptocurrency ay dulot ng pag-iwas ng mga tao sa mga mapanganib na asset. Dahil walang nakakaalam kung ano ang aasahan sa bagong trade war, o mas tama, sa bagong yugto ng trade war na ito. Ang mga pinakaspekulatibong coin ang mas matindi ang tinamaan. Siyempre, halimbawa, ang Dogecoin ay bumagsak ng mahigit 50%. Ang coin ng United States President Donald Trump ay bumagsak ng halos 63% sa pinakamababang punto. Pero ano ang kinalaman dito ng tinatawag na leverage? Diretso tayo sa punto, walang paligoy-ligoy. Lalong lumala ang pagbagsak ng buong merkado dahil maraming traders na may mataas na utang ang nanghiram ng pera para mapalaki ang kanilang mga taya. Ito ay isang mataas na panganib na laro na naging karaniwan na sa kalakalan ng cryptocurrency. Kapag sinwerte ka, malaki talaga ang panalo mula sa pagtaya gamit ang leverage. Kapag nagkaroon ng biglang pagtaas o pagbaba ng presyo, maaaring malugi ng malaki ang mga trader. Dito na papasok ang tinatawag na liquidation na madalas nababanggit nitong mga araw. Ang totoo, pwedeng automatikong isara ng exchange ang mga high leverage na taya kapag mas malaki na ang pagkalugi kaysa sa kayang bayaran ng investor. Ang sapilitang pagsasara ng mga posisyon ay nag-ambag sa laki at lawak ng pagkabigla sa merkado. Narito ang sipi mula kay Samir Kerbagi, direktor ng isang crypto asset management company. CP, ang nangyari noong Biyernes ay naging klasikong halimbawa kung paano maaaring palalain ng leverage ang panandaliang volatility sa isang 24/7 na merkado. Habang bumabagsak ang mga presyo, isang alon ng mga margin call at sapilitang liquidation ang kumalat sa mga palitan sa buong mundo. Ngunit hindi pa iyon ang katapusan.
Nabahala rin ang mga mamumuhunan sa posibleng technical na depekto ng cryptocurrency market matapos pansamantalang mawala ang pagkakatali ng stablecoin trading sa United States dollar sa Binance. Isa sa isa. Pero ang mahalaga sa stablecoin ay dahil ito ay parang aktwal na nakatali sa United States dollar. Nagkaroon ng technical na aberya sa ilang module ng platform at nagkaproblema ang ilang asset sa pagtanggal ng pagkakatali dahil sa biglaang galaw ng merkado. At syempre, may mga spekulasyon pa rin, hindi ba? Ang totoo niyan, napansin ng mga eksperto ang tinatawag na anonymous na mga account na may hawak ng mga crypto wallet na posibleng kumita mula sa short selling sa crypto market at posibleng insider trading. Ibig sabihin, may mga tao na parang naghintay talaga ng biglaang pagbagsak at pagkaraang mangyari iyon, agad silang nagmadaling bumili ng cryptocurrency. Ayon sa mga espesyal na publikasyon, natuklasan kung paano kumita ng 80 milyong dolyar ang isang hindi kilalang kalahok sa merkado matapos mag-short position sa Bitcoin. Mga 30 minuto bago maglabas ng pahayag si Pangulong Donald Trump ng United States tungkol sa bagong taripa laban sa China. Sa parehong oras, ang tinatawag na mga panandaliang may hawak ay mabilis na nakabili ng 500 Bitcoin sa napakababang presyo. Makikita sa blockchain data na 2 araw bago inilabas ni Trump ang pahayag sa bagong taripa. Sa social network na Truth Social, ang mga malalaking may hawak naglagay ng short position sa Bitcoin at Ethereum na may kabuuang halaga ng bilyon-bilyong dolyar. Ngunit dito ay nais kong banggitin na kahit nalaganap ang mga spekulasyon tungkol sa insider trading sa ilang bahagi ng crypto market, napakahirap patunayan ang pahayag na ito. Nakabawi ba ang crypto pagkatapos nito? Noong Lunes, ang Bitcoin ay nasa 115,000 dolyar matatag matapos bumagsak sa 105,000 dolyar noong Biyernes. Ngayon, hindi pa nababawi ang lahat ng pagkalugi. Ngayong araw, Martes, muling bumaba ang Bitcoin. Kahit noong ika-6 ng Oktubre, paalala ko lang, naabot ng Bitcoin ang rekord na pinakamataas, lumampas sa 126,000 dolyar. Sa kabuuan, kahit na bahagyang nakabawi ang mga cryptocurrency at nakarecover ang mga stock, nananatiling madilim ang merkado. Dahil sa kawalang katiyakan, ang futures ng pilak bilang ligtas na kanlungan sa panahon ng kawalang katiyakan ay tumaas ng 7% noong Lunes, na umabot sa pinakamataas na antas sa kasaysayan. Lahat ay nag-invest sa ginto at pilak. Mag-invest, pero malaki ang bagsak ng crypto. Ngayon, ang tanong dito, kumita ba si Donald Trump at ang mga malalapit sa kanya sa ganitong paraan? Isulat ang inyong opinyon tungkol sa paksang ito sa mga komento sa ilalim ng video na ito. Mag-subscribe din sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yan lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.